Si Raffy, humihingi ako ng tulong sa iyo. Hindi ako makatulog kung gabi. Hindi ako makahiga. Nakaupo lang ako sa wheelchair. Maawa ka na sa akin. Tulungan mo naman ako.
Hello po, Nay. Ma'am Josefa.
Yes po.
Okay, sige po. Pupunta po kami dyan sa Aklan. Magdadala po kami ng wheelchair. Kung meron man mabibili na wheelchair dyan, mas maganda kung yung sukat na sukat sa kanya. Pero kung hindi, dito kami bibili ng magandang wheelchair, dadalhin namin dyan. Kung ano po yung mas maganda. Ngayon, dyan na rin natutulog si nanay sa wheelchair. Baka pwedeng bilhan natin siya ng magandang kama.
Opo. Opo. Opo.
Yung parang hospital bed style na kama.
Opo.
O sige po.
Opo.
Approve. Okay na po yun. May mga maintenance ba si nanay?
Salamat. May gamot po siya, sir. Amang, ano, yung pampakalma lang po siya. Para parang makatulog po siya.
Okay, mga diaper, kailangan niya po. Diaper, tapos yung mga maintenance. O si
Opo. Opo. May maintenance po. Tsaka yung sana po ay makahingi din po kami ng konting sa food po niya. Sa pagkain.
pagkain. Kayo po ang sumusuporta sa kanya. Anong po yung kinabubuhay ninyo?
Wala po akong trabaho. Yung asawa ko lang po construction po. Kinuha ko po sila doon sa Altavas po kasi po wala po ko silang kasama.
Yung katabi ni nanay, si Tatay Joselito, wala rin po trabaho.
Yes po, kasi hindi na po pwede siyang ano, kasi po ano, hindi na po pwedeng maiwan si mama po. Kay ginaganong-ganong po siya kasi yan parang pag hindi po siya ginaganyan ni Papa, parang nag-ano po siya yung naninigas po siya.
Sige, ganito pong gagawin po natin, Ma'am Josefa. Ano, pupunta po dyan yung isang reporter ko. Gagawan po ka namin kayo ng assessment kung ano pa po yung mga pwede na namin maitulong.
Yes po.
Kasama na po dyan yung kama para nakahiga naman siya, parang hospital bed po.
Yes po. Thank you po, sir.
Pareho kayo mga walang hanap buhay, eh, construction yung mister nyo, eh, bigyan ko kayo ng kabuhayan po para kay nanay tatay nyo.
Opo.
Napakabuti nyo po, kayo po sumusuporta.
Salamat po, Sir Raffy.
Ano bang alam yung kabuhayan, ma'am?
Ano lang po ako dati, nagatahi lang po kasi ako ng sapatos dati, pareho do yung ano ni Papa dati. Ay, wala na po ngayon kasi may mga anak po ako.
Tay, magandang hapon po.
Opo. Magandang hapon po. Si Idol Senator Raffy Tulfo.
Opo, sir. Inaalagaan niyo po si nanay, tapos po yung anak po ninyo nag-aalaga po sa inyong dalawa. Napakaganda po yung setup ng family niyo.
Oo.
Nagtutulungan po kayo, walang iwanan.
Walang iwanan nga eh. Pag iniwan to eh, naninigas na eh.
Napaka... Opo, opo. So, tay, dati pala kayong sapatero.
Oo po.
Kaya niyo pa po maging sapatero? Hindi na. Ano pong...
Na dilim-dilim na kasi yung ano ko eh, yung mata ko eh, wala naman kasing salamin eh.
Ah, okay. Sige, tay. Tutulungan po namin.
Kung wala ko akong inalagaan eh, baka pwede rin kapag may salamin na ko.
Pero wala na mag-aalaga kay nanay.
Dito lang ako nag-i-standby sa kanya eh.
Tama po yan. Para kayo na lang po mag-alaga sa kanya.
Oo.
Tapos kayo naman po dalawa, inaalagaan po ng anak nyo.
Oo.
Sige tay, pupunta po yung reporter ko, i-assess po namin kung ano pa po pwede maitulong bukod sa wheelchair, bukod sa kama, bukod pa doon sa mga maintenance na gamot, diaper, pagkain, at baka meron pa kami maitulong. Ano po?
Baka pwede pa yung salamin eh.
Salamin.
Oo, hihinga ko ng salamin, oo.
Walang problema po. Walang problema. Sige po, kaya nga pupuntang reporter ko dyan. Dadalhin po kayo sa optometrist para check upin yung mata nyo.
Salamat. Salamat po.
Opo.
Salamat sa inyong lahat.
Walang anuman po. Nay, magandang hapon.
Tulungan mo naman ako, sir.
Lahat po ng wish nyo po, lahat ng request nyo po, igagrant ko, ibibigay ko po, Nay. Huwag kayong mag-alala. Okay na po yan, Nay.
Mga dalawa lang kami sa bahay, sa baryo.
Opo.
Sinundo ako ng anak ko.
Opo. Sige po.
Kahit hindi kami kakaligo.
Nay, kailan kayo huli nagpa-check up sa doktor?
Sa private.
Private. Walang problema. Gusto niyo po, Nay, pa-check ko na rin kayo?
Kung pwede ka mo, sir.
Sige, kami.
Sige po, papacheck up ko na rin kayo para tingnan ng doktor. Baka meron pong mga bagong gamot siya pwede may reseta para mas lalong lalakas-lakas yung pangangatawan ninyo.
Opo.
Okay?
Gusto ko mamalakas. Sige.
Yun nga po.
Okay.
Kailangan po siguro ma-check up kayo tapos mabigyan kayo ng bagong reseta para sa maintenance ninyo.
Opo.
Sige po, sa private. Kung yan ang pong gusto nyo, papacheck up kita sa private clinic. Okay?
Salamat.
Walang anuman po, Nay.
Salamat, sir. Raffy Tulfo.
Opo, opo. O sige po, okay na po yan. Next week po, pupunta dyan yung isang reporter ko sa bahay ninyo para gagawan kayo ng assessment kung ano pa yung mga tulong pwede maibigay lahat.
Salamat.
Walang anuman po. Salamat din po, Nay, sa tiwala. Magandang hapon po, Nay. Magandang hapon din kay tatay.
Magandang hapon po.
Sige po, sir.
Solve na yan.
Salamat din po, sir, sa inyo, sir.
Salamat din po sa tiwala. Magandang hapon po sa inyong lahat. God bless po.